Okay, uh, good day guys, no? So para ito sa nagtatanong, no, kung bakit daw mahal ang uh, cleaning ng automatic washing uh, compare sa aircon, no? So dito kasi sa aircon, ang cleaning kasi ng aircon ay mabilis lang, no? So in thirty minutes, so isang split type, kayang-kaya na tapusin. Samantala yung automatic washing, kahit tatlo kayo maglilinis, pinaka mabilis nyo ito magawa isa, isa't oras kalahati, no? Pinakamabilis na yon. So matagal siya linisin sa makatuwid pagdating sa automatic washing machine. So mas mabilis yung aircon gagawin, no? Kaya mas mahal ang washing pagdating sa deep cleaning dahil ang dumi ng washing machine kasi matigas, no? Hindi tulad sa aircon na pag inisprehan mo na, lagyan mo sabon, okay na. Yung washing machine, pag inisprehan mo, kuskusin mo pa, mumuriatic mo pa, hanggang malinis mo siya talaga, no? Then yung pagkalas pa lang, kumakain na siya talaga ng oras, no? Matagal yung pagbaklas nito, no? Hindi siya basta-basta lang na isprehan mo lang, no? Marami kang baklasin at marami kang ingatan na hindi mabasa pagdating sa washing machine. So yun, para ito sa nagtatanong, no? Kasi maraming nagtatanong bakit daw mahal yung uh, cleaning ng automatic washing machine compare sa aircon. Thank you.